Nang pangutana. Pwede ka diya? Ah, uh, pang pangutanon ta ka.
Unsa
Pangutanon ta ka. Ah, anong tawag sa walang kayo pero may nangyari sa inyo?
Friends with benefit. Ay, hindi ko alam.
Ha? <laughs> Hindi alam. Sige, sige.
Ay,
Salamat ha.
nag-ano ka, di ba?
<laughs>
Uy, vlogger yan siya!
Na, ako lagi sa pangutana.
Si Mike!
Mike, si Mark.
Ay, oh, wala nga yung voice ko.
Hindi, kino mo yung pangutanon?
Ano ba?
Sa ang pangutana kanina.
Oh, sige, sige.
Wala akong alam.
Diri, diri, diri pug ka.
Oh, sige.
Kamundo ah. <laughs> Ah. Ito pangutana no kanina. Ah, anong tawag sa walang kayo pero may nangyari sa inyo?
Ano? Back body. <laughs>
<laughs> Pwede, pwede. <laughs>
Ano yan?
Ha?
Ano nga, friends with benefit?
Back body yun!
Makbali bala?
Oo.
Ah, pwede. Sabi ko pwede eh. <laughs>
Ano, may pangkape?
Ano yun?
Kikiam.
Kikiam! Jordan twelve!
Hindi, ito yun eh.
Hindi yan!
Alin yun?
Ay, oh, twelve yung high cut, yung high cut.
twelve yung, yung black white.
Ah.
Sinukat niya pa yun. Uy, rin-repost niya Ate Lynn yung post niya.
Sa,
Kasi nawala na yung isang ano doon eh.
hindi, at saka yung, ay, si Ate Sel?
Si Sil ba yun?
Oo, si Maricel kasama niya.
Doon yun, G three.
Gitre.
Oo, yung Maricel.
Ah. May nag-comment nga doon.
Ay, ay.
Ah, ano yan eh, Makati. <laughs>
Uy, bad yun!
Siguro, siguro ano niya yon.
Sino yun?
Naghiwalay sila, no?
Aba, malay ko.
<laughs> Sila, jowa niya.
Hello!
Thank you!
Thank you!
Thank you sa sapatos. Binigyan ako ng ah, discount. fifty. <laughs> Guys, tara. Wa- Wag na tayo doon sa paramihan na kaibigan. Doon na tayo sa matira, ang tunay, no? Oh. <laughs> Saan ako ngayon? Alam niyo ba to? Alam niyo, alam niyo to kung saan? Oh. Ikot. Oh. Alam niyo to guys kung saan? Oh. Sa baba. Oh. <laughs> Andito ako sa kan guys. Oh. Alam niyo ba to? Tingnan niyo sa baba. Oh, tingnan niyo. <laughs> Ah, ayan, dumaan na yung train sa bukid oh. Saan bukid to? Ayan. <laughs> Saan bukid to, mga idol? Oh. Whee!
Dito ako sa Blue Corner, oh. Bumili ako ng sando ng bata. May pabibigyan ako. Yung anak ko. <laughs> Ito. two X S. Marami dito. Dito ako bumibili lagi. Pati mga Blue Corner na white t-shirt. Ayan, binili ko. Aqua blue at saka maroon. Ano? Dalawa-dalawa lang. Every sahod. Pwede na yon. <laughs> Diba? Hindi naman tayo arawan. Wala dito. Andito naman ako kay Suki. Dito ako lagi bumibili. Pampaganda ba gusto nyo? Ano? Kasi kuya, maganda. <laughs> Naubos na yung ano ko eh. Dalawang set. No. Pampaganda gusto nyo, ayan oh. Brilliant. Makinis na, maputi pa. Ayan. Diba? Hello mga idol, dito ako sa dot com oh. Pwede dyan. Dot com. Bumili ako ng tag ano lang. Yung tag three hundred na pantalon lang. <laughs> Kasi pang araw-araw lang. Shout out daw, sabi ni Kuya.
Shout out.
Taga saan si Kuya? Ah, naya si Kuya.
Oh.
Taga saan si Kuya?
Mindanao.
Amin Danao, piste ngawa. Bisaya na ini. <laughs> Bantog ra. Kaya nakatingog. <laughs> Pwede ko pantalon pang araw-araw ko lang. Duha ka buok, duha. Sige, salamat.
Salamat guys.